Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Biyernes po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mga nanay. Ayan nga po mga kaanak, high tide po sa ating baryo. Ayan ay, malalim-lalim yan mga kaanak. Ayan, bumili ng ulam si mama. Ayan, baboy, ayan. Tapos may manok. Ayan, nag-asado nga po pala ang aking nanay. Ayan ay. Ayan ang aking ulam. Ayan mga kaanak. Masarap sarap yan. Ayan, si Zidro, nilaro ko muna. Ayan o. Tulala ata yan, boy ah. Ang bossing Zidro, tulala ka ata ngayon, bossing ah. Ayan po mga kaanak, ako po kasi lagi nag-aalaga kay Zidro. Ayoko na pong lumabas, baka po ma-hospital ulit ako. Eh, naligo-ligo ako sa bahay. Ayan, na-hospital ako. Ayan, na-confine. Ayan o, mga kaanak. Kaya nilalaro ko na lang dyan si Zidro, mga kaanak ah. Mahirap po kasi sa hospital, mga kaanak. Di ka makatulog, maiingay ang bata, mga kaanak eh. Ayan o, si Zidro, tulala pa o. Ayan o. Gagalaw-galaw lang siya dyan mga kaanak eh. Ayan o. Ayan, naharangan pa ng kamay ko oh. Ayan o, mga kaanak. Ayan o. O, hahawakan pa niya yung cellphone. Lagi niyang hinahablot yung cellphone eh, mga kaanak. Favorite tata. Ayan o. Ayan, mga kaanak ko. Ayan, mga kaanak. Ayan, sasayaw ko muna siya dyan mga kaanak. Pero ayaw pa rin niyang matulog eh. Tingnan niyo naman sa mata, ayan ay. Antok na antok na pero ayaw pa rin matulog ah. Sinasayaw na kung san-san pa rin tumitingin niya si Bossing. Talaga naman ho. Ako pa rin po mga kaanak ang nagbo-voice over kasi po si Mama masakit pa rin ang ngipin. Hindi po makapag-voice over. Ayan ay. Sasayaw ko muna si Sid. Ayan. Ayaw pa rin makatulog ang mga kaanak eh. Ang harot-harot pa nga eh. Ayan mga kaanak ko. Hihinto na ako mamaya-maya dyan mga kaanak. Pagod na ako para akong nagbabarbell sa gym. Tingnan nyo mga kaanak, pagka binuhat nyo niyan, mangangawit agad kayo. Mahihingal ka pa nga kayo dyan eh. Mga kaanak, para kayong nagbabarbell lang sa gym. Napakabigat! Ayun ay, sinasayaw-sayaw ko pa dyan. Mamaya-maya, mapapagod na ako. Ayan, mga kaanak, nagluto muna ako ng merienda namin, mga kaanak. Eh, nagutom kami. Ayan, nilalagay ko muna yung tinapay dyan sa, ano, sa pinggan, mga kaanak. Ayan, yung itlog, di ko na napakitang winasak. Eh, yung kapatid ko kasing si Sia, nag-ML lang eh. Ayan mga kaanak ko, pasensya na kayo sa itsura ng kawali. Kawali, eh, madami na kasing napagdaanan yung mga kawali na yan eh. Ah.
Yan mga kaanak ko. Mamaya papakita ko sa inyo, hihiwain ko yung tinapay. Kasi iinitin ko rin yung tinapay na yan mga kaanak ko. Iinitin kasi masarap-sarap kainin pagka mainit. Tapos lalagyan mo ng itlog mga kaanak. Sarap naman! Tapos sasamahan mo pa ng kape, talaga namang napakasarap. Siguro matatakam-takam pa kayo dyan mga kaanak ha. <laughs> Ayan mga kaanak, hiniwa ko na nga pala yung tinapay. Ayan, si nanay naghuhugas pa ata ng pinggan dyan. Mukhang madami-dami ho yan ah. Aba, ayan naman, pinaghihiwa-hiwa ko na. Mamaya-maya, lulutuin ko na rin yan mga kaanak. Ayan ah. Ayan, napatingin pa ako. Ayan, niluluto ko na mga kaanak ah. Ayan oh. Nasunog pa ata yung dalawa dyan ah. Gagaling naman pala magluto. <laughs> Ayan mga kaanak, minix-mix ko pa nga dyan yung itlog mga kaanak eh. Ayan mga kaanak, nagluluto na ako dyan. Ayan, nilalagyan ko na ng, pinapalaman ko na ng itlog. Tas magtitimpla ka pa ng kape, napakasarap naman talaga oh. Talaga naman. Ayan, dumadakot na nga pala si Bossing Zidro dyan. Mukhang gustong gusto ah. Ayan. Ayan, binigyan nga pala ng aking papa yung tinapay. Kay Bossing Zidro mga kaanak. Ayan o, naubusan pa nga ata ako ng isang partner. Ayan nga po pala mga kaanak, may nagpa-repair kay nanay na palda. Ayan, kung gusto niyo pong magpa-repair, punta na po kayo dito sa aming bahay. Malapit-lapit lang po ata kayo. Kung gusto niyo magpa-repair, punta na po kayo dito. Puntahan niyo na po si Mama. Ayan mga kaanak, ayan. Nung oras na po niya, naglalaro po ako sa likod. Di ko na po nabidyohan. Di po ako tinawag ng aking di po ako tinawag ni Mama, we. Kaya di ko na videohan. Sorry na ho. Pasensya na, pagpasensyaan niyo po ako. Di ko na videohan. Di po kasi ako tinawag ng aking mother. Mga anak, ano, yung pinagpipili ni Mama kahapon na re-repair, hindi pa nare-repair. Awa ng Diyos, hindi pa nare-repair. Anay, galing talaga. Ayan, pinaglalaba nga ho pala ni Mama si Papa kasi luluwas siya, magtatrabaho, yung susuotin dyan sa trabaho. Yan mga kaanak, nilalabhan niya. Yan mga kaanak ay. Ayan mga kaanak ay, binuksan ko muna yung gripo mga kaanak, sabi kasi ni Mama. Ayan ay, hinuhugasan niya nga pala yung batya dyan mga kaanak. Tapos naghihugas muna ako, talaga naman ho ay.
Ayan, hinuhugasan niya nga pala yung na, ano niya na. Kasi babanlawan niya na yan, mga kaanak eh. Ayan, mga kaanak. Ayan, paliit na ang baha sa amin. Maliit na nga lang, bumabaha pa. Liit-liit na lang, bumabaha pa, tas pumapasok pa sa amin, mga kaanak ay. Ayan, mga kaanak, pahipa na nga pala yung baha sa amin. At yun lang muna, mga kaanak. Bye-bye!